Pinapatawag ka ni Miss Kasimsiman. Bumili ka raw ng mga materyales. Ah, doon, sa opisina niya, kunin mo yung pera.
Ngayon na?
Oo, ngayon na kagad.
Ah, sige anak. Ah, saka na natin pag-usapan yan, ha? Miss Kasimsiman?
Bakit parang nakita ko na ang lalaking to?
Pwede mo nang i-report na ginagamit na ang funding ni Don Salvi. Anong ginagawa mo? Ano yan?
Ah,
Ninanakaw mo ang pera?
hindi po. Ah, nililigpit ko lang kasi nakakalat eh.
Nililigpit? Iping, kitang-kita naman eh. Ninanakaw mo ang pera.
Hindi po, hindi ko po kinukuha yung pera. Nagkakamali po kayo.
Hawak-hawak mo nung dumating ka. Magnanakaw ka, Iping? Magnanakaw ka!
Tay?
Hindi po totoo yun, Mister Capistrano. Hindi po ako magnanakaw. Nililigpit ko lang po yung pera na...
Nililigpit, eh, nakita. Nagdi-deny ka na. Eh, nakita mo naman kung anong ginagawa niya, Mister Capistrano. Kinukuha niya yung pera.
Miss Kasimsiman, pinatawag ako ni Doray dito dahil bibigyan mo raw ng pera pambili ng materyales.
Uy, uy, wala akong sinasabing ganyan, ha?
Anong wala? Narinig rin po kita, Miss Doray.
Naku, kayo ang mag-ama, ha? Kung nagsasabwatan kayo sa pagnanakaw, huwag niyo ko idamay.
Iping, kunyari ka pa? Kunyari ka pang bibili ka ng materyales, magnanakaw ka pala. Ang kapal ng mukha mo, Iping.
Kayo nga makapal ang mukha, Miss Kasimsiman. Bakit mo dinidiin yung kasalanan na hindi ko naman ginagawa?
Tama na yan, Ipeng. Itong ginawa mong ito, it's a serious misconduct na hindi basta mapapalagpas ng board. So as one of the board members of this orphanage, sinususpindi kita sa trabaho mo.
Suspindi lang po. Libo-libong pera po ang ninanakaw niya. Suspension lang. Hindi pwede yon. Kailangan makulong siya. Dapat makulong siya dahil sa kanyang ginawa. Dahil magnanakaw siya. Dapat makulong ka, Iping! Doray, tumawag ka ng pulis. Dali. Dalihan mo. Kailangan makulong ang lalaki.
Naalis, hindi ko kailangan magpaalipin para lamang sa akin.
Bitiwan mo ako!
Hindi tayo kaya ko magpaalipin para di ka nila ikulong eh. Miss Kasimsiman, para awa niyo na pumayag na po kayo.
Sinong may sabi sa'yong susunod ako sa gusto mo?
Ay, ayan na po yung mga pulis.
Nanay!
Usasan niyo na siya!
Tatay! Huwag niyo po kunin ang tatay ko!
Usasan niyo! At ikulong na!
Tatay! Tatay! Tatay!
Alice.
Kasi mo ang tatay ko! Para awa niyo na po! Tatay! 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 Tatay!